Called on Sarr, that'll be his third. And
Na-advertise yung sugal dun sa ano mo.
we're going to take a look at it in here. We may extend the rotation. We may play 11 guys.
The thing is, it's a nice part to see that right now for the defender as guys continue those runs. It's a nice problem to have for Gerald Jenkins. But the other thing is you're going to have guys who will be coming back from extended time off.
Tabi!
Eh, ikaw nga nakaharang dyan eh. Nanonood ako ng basketball eh.
Naku, kita mo nagliligpit ako dito.
Bakit kasi ngayon mo lang niligpit yan? Kung kailan na upo ako rito, saka ka magliligpit-ligpit yan.
Eh, syempre, ngayon yung time na magliligpit ako.
Masyado kang papansin eh.
<laughs>
Tagal-tagal. Tagal-tagal na natin, papansin ka pa rin ng papansin.
Brief pa ba to?
Anong tingin mo dyan?
Oh, kabutas-butas na. Wasak-wasak na yung brief mo.
Ikaw lang naman may kagagawa yan. Hablot ka ng hablot ng brief. Kahit na natutulog ako, hinahablot mo pababa.
Ay, ganon? Sa paghablot pala to, kaya pala nagkasira-sira yung brief mo.
Oh, tapos sasabihin mo, tatanungin mo kung brief pa ba yan. Eh, anong tingin mo dyan? Brief naman talaga yan ah.
Eh, wala eh. Wasak-wasak na, oh. Tiyan mo, oh.
Dandahanin mo lang kasi pag hablot.
Ha?
Sasabihin mo sa akin kung tanggalin o hindi, eh, hinahablot mo na lang eh.
Ayos daw. <laughs> Ano? Bukas yan!
Istorbo na yung... Puntahan mo yung tindahan mo ron, talaga.
Babaan mo ngayon. Ikaw tinatawag.
Talaga ako na ng susa. Anong meron dyan? Wala naman ah.
Tawag nga siya eh.
Tawag ng tawag eh. Nagpa-vlog ng mga tao rito eh. Ano ba?
Mga istorbo tong mga ano na to, extra.
Bakit kasi tagal naman, tagal-tagal naman maubos yan. Kanina pa yun. Hindi ako makakonsider mo. Iharap mo pa sa akin yung puwit mo rito. Kala mo naman nakakita ko dyan sa puwit mo.
Kanino ko naman iharap ang puwit ko? Talaga naman to. Ang dami mong ano, ang dami mong reklamo sa buhay.
11.
Tagal-tagal ko na dyan na nakikita. Kala mo, hindi na ako nauumay dyan.
Talaga? Busy ako. <laughs> Bakit pa ganyan-ganyan ka dyan? Lambing-lambing ka pa dyan. Alam mo naman, may ano.
In the middle of the defense.
Oh.
That line.